Good morning po Pilipinas, kamusta na po kayo? To all my subscribers and to all my viewers, shoutout po sa inyong lahat. And to all my silent viewers, maraming salamat po sa mga suporta na binibigay niyo po sa ating channel, kay Raff Mix TV. For today's video po mga ka-viewers ay nagprito po ako ng tilapia at sasamahan ko po siya ng gulay. Kaya ang ating pong iluluto po ngayon ay yung pong adobong sitaw na may giniling na baboy. Kaya samahan niyo pong muli ako ngayon sa kusina para po masimulan na po natin ang ating pong pagluluto po ng ulamin po namin ngayong tanghalian. Ako po ay mga ka-viewers, ako po ay nasa Pinas ngayon, kaya gagamit po tayo ng giniling na baboy. Gagamit po tayo ng bawang at sibuyas. Ito po ang ating pong lulutuin mga ka-viewers, yung pong sitaw. At bukod sa mga sangkap na to mga ka-viewers, eh, gagamit po tayo ng asin, ng pamintang durog. Lalagyan ko po ng seasoning. At gagamit din po tayo ng mantika, ng toyo, at ng suka. At siyempre po maglalagay po tayo ng konting tubig. Kaya simulan na po natin ang ating pong pagluluto mga ka-viewers. Yun lang po ginamit kong mantika mga ka-viewers, yung pong pinaglutuan po ng tilapia. Sayang naman po at itong itatapon lang. Lagyan na natin yung bawang mga ka-viewers. Lagyan na natin yung sibuyas. Lagyan na po natin yung pork mga ka-viewers. Lagyan na natin ang toyo. Yun. Lagyan na po natin ang paminta mga ka-viewers. Haluin lang po muna natin mga ka-viewers.
Lagyan po natin ng konting suka. Antayin lang po natin mga ka-viewers ng mga hanggang 2 minuto bago po natin haluin. At pagka ito po ay hinalo agad natin ay baka po pagalitan tayo po ni Lola. Yan, okay na po mga ka-viewers. Haluin na natin. Lagyan na po natin ng tubig po mga ka-viewers. Yan. Takpan po muna natin mga ka-viewers at antayin lang po natin na medyo maluto po yung ating pong giniling. Tingnan na po natin mga ka-viewers kung okay na po. Yun. Tikman po muna natin mga ka-viewers kung okay na po yung lasa. Uy, sarap!
Sana all.
Dagdagan lang po natin ng konting asin mga ka-viewers. At lagyan po natin ng seasoning. Tapos lagyan na po natin yung pong sitaw mga ka-viewers. Yan. Haluin lang po natin siya mga ka-viewers. Takpan lang po muna natin mga ka-viewers at antayin lang po natin maluto yung pong sitaw po. Tingnan po natin mga ka-viewers kung okay na po. Ayan, okay na po mga ka-viewers. Luto na po ang aming pong ulamin po ngayon. At kung bago ka lang po na napadaan sa aking pong YouTube channel ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers. Ang ating pong adobong sitaw na may giniling. To all my subscribers and to all my viewers, maraming salamat po muli sa pagsama sa araw na ito sa aking pong pagluluto ng ulam. Bye bye po, kain po tayo.